Good morning, guys. Samahan niyo ako today at meron tayong titingnang bahay. Kasi di ba maglilipat na kami. Actually, yung concert, concert. Saan galing ang concert, be? Contract. Yung contract namin is only until November thirty na lang, guys. So, meron na lang po kaming one month para maghanap ng bahay. Ayaw na talaga namin mag-extend, guys, kasi struggle itong bahay na to para sa amin. It's because sobrang layo niya talaga. Um, nahirapan talaga kami, guys, in terms of um, traveling, ganyan. Kasi lalo na ako, kasi ako yung talagang everyday nagda-drive sa mga kids and both of them, magkaiba po yung schedule nila nila Arya. Sa city, sa main ano kasi sila, sa talagang sa sentro sila, sa city yung kanilang school. And um, thirty to forty minutes drive ako, guys, every day. Sa isahang drive pa lang yan ha. Pag, lalo na pag sobrang traffic. Eh palagi naman kasing traffic dito sa Iloilo, guys. Morning, pag nag-drop, pag nag-pick up sa tanghali, sa hapon, palaging traffic, guys. As in sobra. Second is sa gas. Grabe yung gastos namin sa gas. And sobrang laki ng makina ng sasakyan. Um, grabe talaga yung, yung konsumo niya sa gas, guys. So, we really need to find a house uli sa city na mismo. And makakatipid kami sa gas. Tapos, um, maghahanap kami na medyo maliit na lang na bahay. Hindi naman sobrang liit. Pero at least, medyo mas mura compare dito sa amin na tinitirhan ngayon. Para at the same time, dagdag savings din para sa amin, diba? So, let's go.
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets, and yesterday has gone to sleep. So all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. And let our minds be caught up in a dream.
Hi guys, so ayan, first, ay, nakasarado ba sila? <clears throat> First house pa yun. Meron pa akong titingnan isa. Okay naman siya, kaya lang daw binabaha. So, medyo, ano na yung bahay, medyo may pagkaluma na yung bahay. Um, yung bubong, tapos um, yung Okay lang naman siya, malinis lang naman siya, kaya lang ang concern ko, yung ano, yung baha talaga, as in, hindi naman umaabot sa bahay pero binabaha sa loob. So, tingnan natin yung pangalawang bahay, mga B. Magla-lunch muna ako kasi yung may-ari ng pangalawang bahay, medyo malayo-malayo pa rin yung babiyahihin niya. So, may chance pa ako mag-lunch. It's one o'clock. So, let's go.
Quiet voices.
Hi guys, nandito tayo sa pangalawang bahay. Medyo, oh my gosh, struggle ang kanyang road, no? Papunta dito. Sana may ibang daan. Opo, hindi na po. Hindi na.
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets, and yesterday has gone to sleep. So all that's left.
So yan guys, nakita nyo, ang ganda ng bahay, no? As in, sobra. As in, dream house ko yun siya, be. Kasi sobrang, wala ka nang lilinisin, sobrang linis, sobrang bago. Wala pa talaga nakakatira guys, kami pa lang if ever. Tapos, ang lapad guys, yun talaga yung pinagpipray ko. Malapad yung ano niya, malapad yung, yung labas. Kahit dalawang sasakyan pwede. Kahit tatlo actually. Tapos, na-imagine ko pwede kami maglagay ng basketball. Tapos, ah, yung pool nila Aryan, na inflatable pool, kasyang-kasya doon. Talagang as in, guys, sobrang ganda niya. Kaya lang yung location, nakita nyo, as in, suludlon talaga siya. Suludlon? Ano sa suludlon? Ang Tagalog man. Suludlon is, um, ano siya, medyo papasukin. Tama ba? Hindi ko alam ang Tagalog ng suludlon, mga B. Basta anyway, so ayan, ang problema lang talaga doon is yung location, guys. Sobrang, um, kung yung dati, yung bahay namin naabot ng mga twenty-four minutes lang siya, pero kung traffic, nag-aabot ng forty minutes. Ito naman, fifteen minutes away from here sa school. Kaya lang yung struggle ng daan papasok, guys, as in, sobrang kitid. Tapos, um, nakita nyo, di ba? Para talaga akong dadaan ako sa palayan. Dadaanan ko pa yung palayan. Tapos, ayun lang talaga. Sobrang ganda ng bahay. Hindi ko alam. Papakita ko muna kay Alp. Mm, let's see.